Hi guys, welcome to my vlog. Oh, di ba? Naka-vlog pa tayo.
Hi, hi vlog, welcome to my guys.
Guys, welcome to my guys. <laughs> Guys, nandito kami ngayon sa ano, probinsya namin. Nag-ano kami ng ano, tuba.
Hometown, hometown.
Yan, oh. Nag-inom kami ng tuba.
Nandito kami sa hometown ng asawa ko.
Nag-ano kami ng ano, tangigi.
Please like and share. And
I-follow mo yung ano namin page.
Paki-follow.
Anong page natin?
Paki-follow nyo na lang, paki-follow.
Sa page mo, sa
Oo.
Sa Facebook mo.
Kahit dos por tres.
Sa page ko wala. May
Follow, follow you.
Nilalang, ano ba yun? Yung ano, sa ano?
Sa YouTube ko, Hinahamak Vlogs Official.
Hinamak.
Hinamak Vlog Official.
Paki-follow lang, Hinamak Vlog.
Follow na lang, guys.
Hinamak.
Oo.
Nya irong hinamak. Kawa, kay Roman, hinamak.
Pero ako, hindi ako hinamak.
Oo.
Pinagpala.
Okay.
Hinahamak Vlogs Official.
Dito kami, guys, ano ngayon, Leyte.
Subscribe to my YouTube, Gilbert Eugenio.
Huwag nyo lang i-scroll. Panoorin nyo yung kabuuan ng ano. Kasi diyan kami kumikita eh.
Oo.
Kasi hindi kami kumikita pag inano nyo kaagad, kinancel eh.
Wala pa kami kita.
Kailangan matapos nyo yung pinapanood nyo.
Oy, Berto!
Hoy.
Salamat, guys.
Ha? Guys. Di ba ako naantok eh?
Hindi naantok. Pag hindi naantok, huwag mong pilitin.
Kanina, inaantok na ako habang kumakanta si Patod, inaantok na ako.
Tumalon sa terrace yan eh.
Anong gawin yan doon sa kwarto eh?
Hindi, mababa lang yung kwarto. Di ako tatalon doon.
Para makatulog lang.
Baka magtali yan sa ano, paa. <laughs> Guys, welcome to my channel, ah.
Hey, come here, come here.
Kapira na ito.
Hoy, mami.
Lia!
Papakainin ko muna yung apo ko eh.
Suportahan mo yung ano namin.
Vlog.
Hinahamak.
Hinahamak.
Come here, come here, baby. Come here, come here. Hey, hi to my mommy. Hi to my mommy. Come here.
Yan, ito, tuba, guys.
Vlog yan.
Lia.
Ito, guys, ha.
Come here.
Ano to, guys? Guys, bali na na. Bali na. Ito yung tinatawag na ano, yung ano na talaga.
Lia. Hi to my, ano, hi to mommy.
Parang ano na siya, wine.
Wine.
Baby.
Tingnan mo, guys, ha, wine. Parang wine na yan, oh.
Wine yan, wine.
Napakalinaw na.
Whiskey.
Inumin ko, guys, ha. Oh, yan.
Ang tamis.
Wala pa, hindi pa nakakalasing.
Ang tamis, guys, parang ano, Parang Pepsi.
Parang Pepsi.
Nakakadalawang galon pa lang kami. Come here, come here. Hi to mommy. Hi to mommy. Come here. Hi to mommy.
Pepsi talaga.
Nakaka-2 gallons pa lang kami.
Tagal lang, masakit yung kamay ko.
Burauen, Leyte. Burauen, Leyte chapter.
Go home na.
Yung bata. Ano, hindi babalik yan yung gulong?
Kakain pa tayo doon.
Mga dapat lang exercise.
Mama, huwag patulugin ah.
Exercise lang.
Tulog na, kagising lang.
Punta tayo sa bayan mamaya.
Kami nga walang tulog, walang gising eh.
Maglakad tayo doon.
Sabi ko nga bukas kasi gusto niya mag-ano mga bayabas.
O gusto ko hindi.
Magbili
Doon sa ano?
Si ano?
ng cake ang ganito, lakarin lang eh.
Si Doy. May ano na ako, contact sa taas.
Babayaran mo pa.
Hindi si Doy. Meron damit sa akin yan. Regalo ko mga marami akong anim yung damit dito.
Ah,
Ngayon kayo pilong?
may dala ka.
Oo.
Hindi si ano.
Hindi si ano.
Anak ni Gumik.
Ah?
Ni Bayaw.
Yung
Sino na to?
ano, ubos naman ito.
Mga pinagliitang. Maliit na sa akin eh.
Wala na pala. Akala ko to, ano tuba eh.
Mga call, ano yun eh, collar.
Tamis pala ng red wine.
Like, yung anak ni ano pala, ni Jonald, ewan ko, kasi yung collar ko.
Ako yung damit ko 5 lang eh.
Ako pito.
Wala akong dinala na ano para
Anim yung dala kong pamimigay, anim.
sa akin wala akong na dala.
Dati nga wala akong nauwi. Yung suot ko lang eh, kasi pinamigay ko lahat, iniwan ko.
Bigay mo sa akin yung pinakapangit.
Ha? Meron doon maganda. Stripe, yung gusto mo yung collar.
Pinakapangit niya is
Hindi. Kasi meron na si ano, meron na yung anak ni Gumik na, ewan ko kasi sa yung stripe na pula.
Kung ko din ko na mga barokat mga trabaho.
large.
Extra small. Large.
Extra, extra small ka ba?
Small nga. Small nga lang katawan ko eh. Dati. Kaya nga nagliitan na.
Wala din kuha ano titaw.
Medium na ako ngayon eh.
Medyo.
Kita igin ubos-ubos.
Temporary lang naman daw.
Pwede na makapasok ng meow.
Pansamantagal.
Ah, meron mabitin, mag-ano, meow.
Ay, wala na tayo sounds oh. Di ba nakasaksak no?
Naka-video tayo.
Ha?
Video kayo. Hindi video kayo.
Kaya, i-upload mo na to.
Iba na yun.
Sa akin na, ilang minuto lang, nakaano ako, 300 plus agad.
Ilang minutes na, ilang minutes?
Ano pa lang, 15 minutes pa lang.
Yung inaano ko yung ano ko,
Pwede ka
Mga ano,
yung palayan.
naman, ano?
mga 3 oras.
Sa YouTube naman kasi yan.
Yung palayan ko, malaki yung viewers eh.
Laki ng views mo, ano.
Sa ano, sa Reels naman, seconds lang.
Naka 300 ano ako eh.
Minuto.
Pakita ko kaya manukan ko.
50.
Pakita mo dyan, oh.
Laki ng viewer ko doon sa palayan na yun. Sinabi ko nakakabili ko.
Yung sa Nueva Ecija kasi, kadalasan ng Ilocos, sabog tanim.
Ay, nakaano pala yan, no? Dapat yan mo yan to eh.
Live yan.
Tawag ito. Edit. Kailangan i-edit yan.
Hindi, kahit diretso naman. Oh.
Edit mo, kailangan may ngipin ako dun, ah.
Pwede yan i-edit yan.
Tod, edit mo, kailangan may ngipin ako dun kasi ngumiti ako dun eh.
Reels ka na, reels.
Yung hindi siya ano-ano magsalita. Eh, tuloy-tuloy. Maganda yun.
Sabi mo, kengkoin mo.
Oo, pwede.
Salita.
Pwede yan.
Parang hindi kita yung ngipin ko. Oo daw.
Ito, banda ilog ini.
Tuba. Yan.
Makalina na gud.
Yan ang tuba.
Oh, ano
Thank you po.
Ay, sukli.
Oh.
Ano, mawala.
Hi, Mami. Say hi, Mami.
Mawala.
Hi, Mami. Ayan ang record yun. Hi, Mami. Welcome to my vlog. Wake up lang. Kagigising niya ni Amalia.
Maglakad na lang tayo.
Ngayon lang nagising. Eh, eh, eh. Wow! Wow, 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 wow. Aray.
Sabi daw kadi.
Wow. Wow.
Ayaw na pala. Kasi nga yung sakit,
Wow, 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 wow.
Bakit Coca-Cola yung nandun sa may ano? Barat.
Ligo tayo bukas sa ilog. Tod. Doon, kila ano, Kumik.
Tapusin muna natin.
Kaya nga pag natapos ang ligo, ligo muna tayo doon bago tayo.
Oo, pwede. Gawin muna natin dito yung ano natin dapat.
Mahaba ba yung lamesa?
Isang
Hindi, ganyan.
Gusto pa lang itong kawayan.
Ano lang yung ano,